Di na uulit! Di na uulit! Ayoko na!
Dalhin mo yan dito! Kamusta na ba si Miguel doon?
Kakaupo lang ni Miguel bilang gobernador.
Ano?
Norman, lagay ko na lang dito yung pagkain.
Kamusta nga pala yung Bayang Pag-asa, kuya?
Payapa ang Bayang Pag-asa.
Kung payapa naman yung Bayang Pag-asa, bakit kailangan nila ng baril?
Alam mo naman ang panahon ngayon, maraming masasama. Katulad ng nangyari sa iyo noon, di ba? Pero nagpapasalamat din ako dun sa Good Samaritan mo, ah.
Sino ka ba talaga, Norman? Sasabihin ko ba kay Kuya Markus na nagkakilala na tayo dati?
Ay nako, pinagsabihan na nga kita eh. Anong pumasok sa utak mo at naisip mong magnakaw ng piedra? Delikado magkaroon ng atraso kay Boss Markus. Ay nako, kung hindi ko lang mahal itong bayan na ito, matagal na kami umalis. Dito kami pinanganak, dito kami lumaki, at dito kami nagkaroon ng muwang sa mundo. Dito rin kami mamamatay. Minsan nga, pinagdarasal ko na dumating ang araw na hindi ko na maranasan ang hirap sa buhay at magmamalabis ni Markus.
Uy, Domingo, huwag ka nga magsalita ng ganyan.
Pababagsakan ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na ganyan sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mailang. Di mapipigil,
Evening, babe. Ah, sorry, marami lang ako inasikaso.
Sige, maupo ka na. Sabay mo na akong kumain.
Sige na, go ahead. Hindi pa naman ako nagugutom.
Tatlong taon na yung nakalipas, Benito. Hanggang ngayon, di nga natin natitrace kung nasan na yung anak at apo mo eh. Hindi ko alam kung mahanap pa natin sila. Pasensya na ha, pero nagbabase lang naman ako sa naranasan ko at realidad. Kasi andito pa ako, Benito eh. Kahit araw-araw tayo nagkikita, magkasama tayo, pero parang nakakalimutan mo na ako.
Oh, ito, Otoy, oh. Pa, damit to ni Domingo. Suot mo muna.
Salamat po.
Mauna na po ako. Maraming salamat sa kape.
Oh, sige.
Ano ito?
Kita ko ngayong araw. Sa inyo na muna. Sana makatulong.
Hindi namin kailangan ng limos. Bigay mo ng lahat kay Utoy.
Sigurado ka?
Sige na, bigay mo ng lahat kay Utoy.
Sana makatulong sa pamilya mo.
Salamat po.
Hindi sana kailangan humantong sa ganito eh. Kung makatao lang yung pamamalakad ni Markus.
Una na po ako.
Sige, mag-ingat ka, ha?
Ingat ka.
I'm sorry, Christine. Alam kong marami ako napabayaan itong mga nagdaang taon. Pero sana maisip mo rin, hindi madali para sa akin na mawala ng anak at saka ng apo. Lalo pa't sila ang mga inaasahan kong magtutuloy ng aking legasiya. Huwag mo sanang iisipin na nakakalimutan na kita, Christine. Tunayan nga, may dala ako para sa'yo.
Ano to?
Rare gem yan. Ang tawag ng mga lokal dito, piedra.
Ang ganda.
Pero hindi kasing ganda mo.
Thank you.
Welcome.
Alam mo yan dito!
Dito kami pinanganak, dito rin kami mamamatay. Isa nga, pinagdarasal ko na dumating ang araw na hindi ko na maranasan ang hirap sa buhay at magmamalabis ni Markus.
Mukhang may problema ka.
Yung boyfriend mo pa rin ba? Sabi ko na nga ba eh, kaya nagbakasyon ka dito. Minsan, Hope, hindi rin kita maintindihan eh. Sabi mo sa kwento mo, mabait naman si Baste. May maayos na pamilya at may kakayanan na magbuo ng sarili niya. Mukhang swerte ka nga kung si Baste ang mapapangasawa mo eh.
Okay naman siya, Kuya.
Okay naman. Bakit may naman?
Hindi ko rin alam.
Alam mo, Hope, tulog mo na muna yan. Good night.
Salamat.
Oh, Rachel, my loves! Ayan, kain ka mabuti. Ah, masarap ang pagkain natin ngayon.
Obet!
Wow.
Rachel!
Papi! Kain na dito, Papi!
Bilisan nyo na yung pagkain na. Ito, eh, kailangan na tayo sa barangay. Paabot ka, kailangan ano?
Hmm, dito ka na.
Yan.
Papi, yan. Sarap ang ulam natin ngayon, Papi, ah.
Sarap to.
Kain na.
Alam niyo po ba na aktibo yung pagre-recruit ngayon sa minahan?
Alam mo, sa totoo lang, nagtataka din ako eh. Kulang daw po sila sa tao. Tapos nire-recruit nila yung mga menor de edad, mga matatanda. Ang nakakapagtaka, Papi, di ba bawal yun?
Kagaya ng sinabi ko sa inyo, noon pa, yung trabaho dyan sa minihan, pati bahay ng sikmura, palakasan ng loob. Tsaka, mabuti nga merong minahan. Dahil wala namang pagpipilian na trabaho mga taga rito, kundi dyan sa minahan. Diyan kukuha ng pambuhay nila sa pamilya nila, pangkain sa araw-araw sa pamilya nila. Wala tayong magagawa pagdating sa bagay na yun.
Naisip ko lang, Kap Obet, ba't di kaya tayo humingi ng tulong sa gobyerno? Kung nandito pa sana si Mercy, kahit hindi yung taga dito, gagawa yun ng paraan para tumulong sa mga taga-Bayang Pag-asa.
Good morning. Ang aga niya na.
Morning. Hello.
Nakausap ko na pala yung ibang bisita. Nasabi ko dadalo tayo dun sa party ni Miguel mamaya. Mabuti na rin yun para makapag-catch up tayo sa mga V I P sa Rosario.
Alam mo, Christine, napag-isip-isip ko. Paulit-ulit rin sumasagi sa isip ko. Nung gabing mapatay si Mercy, ikaw yung merong pinakamagandang pwesto sa lahat eh. Mataas, malinis, halos kitang-kita mo lahat ng mga nangyayari. Sigurado ka ba wala kang nakitang kakaiba?
Um, ilang beses kong inalala pero wala. Wala talaga ako nakita. Pasensya ka na.
Well, tatlong taon na rin ang dumadaan. Pero hanggang ngayon wala pa rin resulta ng investigasyon. Kung sino yung taong nakapatay kay Mercy, sino yung mga involved, hindi rin alam kung nasa na ba yung apo kong si Fatima. Well, siya nga pala, si Miguel sa ngayon, abalang-abala na siya sa pamamalakad sa Rosario. Kaya naisip ko na ipasa na muna sa iyo yung paghahanap ng hustisya para kay Mercy at kay Fatima. Kung pwede sana, unahin mo na yan. Kahit santabi mo na muna yung pamamahala mo sa security dito.
Sige. Hindi kita bibiguin.
Salamat.
Sa'yo ko na muna ipapasa yung paghahanap ng hustisya para kay Mercy.
Sige, hindi kita bibiguin.
Salamat.
Ito naman si Norman. Norman, si Hope, kapatid ko.
Magandang umaga, Ma'am Hope.
Tutoy, bakit nagpakita ka dito?
Eh, Mang Domingo, wala naman po ako magagawa eh. Kailangan ko po kumita ng pera. Hingi na lang po ako ng tawad para sa pamilya ko.
Nagustuhan niya ang produkto natin. At interesado pa silang umorder ng mas maraming pyedra. Kailangan nating mag-adjust para sa hinihingi ng merkado. Madadagdagan ang oras ng trabaho ninyo hanggang madaling araw.
Inaabuso mo kami!